Sa gitna na di matapos-tapos ang problema sa traffic, kabilang sa pinag-aaralan, ang pag-aalis naman ng bicycle lane sa EDSA. Pinulsuhan yan sa Barangay Saksi ni Jamie Santos.
Noong COVID pandemic, nauso ang pagbibisikleta dahil sa social distancing at limitasyon sa pampublikong transportasyon. Ang bicycle lane inilaan para sa mga siklista para sa kanilang kaligtasan. Pinag-aaralan ngayon ng MMDA, palawakin ang bike lane at doon ilagay ang mga motorsiklo o di kaya alisin ang mga bisikleta sa EDSA.
Considering na tayo lang po siguro sa buong mundo ang major highway, eh, naandun po yung bisikleta. Tapos po, underutilized daw po yung bicycle lane. So kasama po yan sa na-receive namin proposal na pinag-aaralan pa lang.
Ayon sa MMDA, nasa 1,500 na nagbibisikleta ang dumaraan sa EDSA araw-araw, habang nasa 117,000 na nagmomotor ang gumagamit ng EDSA kada araw.
Marami naman ng dedicated lane. It's just that konti ang gumagamit, maybe because of the weather. So, yung sa plano nga, inaaral natin, may mga proposals, we'll study it on a case-to-case basis.
Kaninang rush hour, nakuna namin ang ilang motorcycle rider na dumadaan sa bike lane sa bahagi ng EDSA Annapolis. Pag rush hour, yan daw ang halos nakakasabay ni Edgar na dumaraan sa bike lane araw-araw. Siya pangaraw ang nabubusinahan ng mga nakamotor.
Wala nang magagawa eh. Eh lahat gustong makauwi. Bubusinahan ka pag may mabagal ka.
Pero wag naman daw sana baliwalain ang kanilang kapakanan kung mawawalan sila ng linya sa EDSA.
Kawawa naman kami mga nagbibisikleta, eh, commuters lang kami, lalo mas mahal pag commute pa. Dito nakakatipid kami sa bike eh.
Ayon sa ilang motorcycle rider na nakausap namin, magandang pag-aralan ng lane sharing na lang. Sharing is caring daw.
Hindi po, sharing na lang po yung mga motor tsaka yung bike para lahat makaka-access pa rin doon sa kalsada. Hindi naman yung puro motor lang. Opo. Kawawa rin po yung mga nagko-commute na nakabike. Kahit nagmamotor po ako, hindi po ako papabor doon.
May karapatan din naman po sila sa kalsada eh.
Pero hindi lahat gusto ng sharing. May ilang mas gustong walang bike lane sa EDSA para lumuwag daw ang kalsada.
Oo, dapat mawala doon. Kasi ano yun, ang laki ng sakop nila eh.
Mas maganda po para mas mabilis yung traffic. Natatagalan kami sa ano eh, sa pag-andar. Bagal.
Kasi ano eh, medyo nakakasagabal din sa daan. Saka delikado. Tulad sa amin, minsan kakanan kami na Magbababa ka ng passenger. Delikado kasi minsan hindi namin sila napapansin, biglang sumusulpot eh. Dapat ang bisikleta lang, dapat sa mga ano lang, hindi dito sa EDSA. Dapat sa mga kalye, sa mga loob-looban lang sila.
Ayon kay Ira Cruz ng Alt Mobility PH, matagal na raw na hindi nagpa-function bilang highway ang EDSA. Access daw ang EDSA hindi lang para sa iba't ibang lungsod, bagkus maging sa iba't ibang opisina, mall at pinagtatrabahuhan.
Ang mga successful na mga syudad, mga lungsod, ay yung mga lungsod na maraming pagpipilian ng mode of transportation ng mga tao. So hindi nila dapat iniisip kung paano babawasan. Dapat ang iniisip nila paano ba magkakaroon ng maraming pagpipilian ng mga tao.
Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.